Sa pagtuklas ng mga paborito nating prutas, isa sa mga hindi maitatangi ay ang mga mapula at juicy na plums. Sa Pilipinas, kung saan ang maraming uri ng prutas ay maaring matuklasan, ang pagbili ng mga pulang plums ay isang pakikipagsapalaran na puno ng kasiyahan at pagsasaya. Ito ang paglalakbay sa mundo ng matamis at malasap na plums sa Pilipinas. Unang hakbang sa pagkuha ng mga red plums ay ang pagtuklas kung saan ito makukuha. Maraming mga pamilihan sa buong bansa na nag-aalok ng mga kalakal mula sa mga plums hanggang sa mga lokal na prutas. Ang mga palengke ay isa sa mga pinakasikat na destinasyon para sa pagbili ng mga prutas. Dito, makikita mo ang iba't ibang uri ng plums mula sa mga lokal na itinatanim hanggang sa mga imported na uri. Isa pang lugar na maaaring pagkunan ng mga plums ay ang mga supermarket. Ang mga kilalang tindahan ng mga kagamitan sa bahay tulad ng S M, Robinsons at Puregold ay mayroong mga kasanayan na mag-alok ng sariwang prutas, kabilang na ang mga plums. Sa pamamagitan ng paglalakbay sa mga hanay ng mga pampublikong palengke at malalaking tindahan, hindi mahirap hanapin ang mga pulang plums. Ngunit bago ka magtungo sa pagbili, mahalaga ring alamin ang tamang panahon para sa pag-aani ng plums. Bagamat ang ilang uri ng plums ay maaring mabili sa buong taon, may mga panahon din na mas masarap ang mga ito. Karaniwang ang pinakamainam na panahon para sa mga plums sa Pilipinas ay mula Abril hanggang Hunyo. Sa mga buwan na ito, ang plums ay nasa kanilang pinakamasarap na kalagayan, puno ng tamis at sariwa. Sa pagtahak sa landas ng pamimili ng plums, hindi maaaring hindi isaalang-alang ang kalidad ng produkto. Ang mga maaasahang tindahan ay nag-aalok ng mga sariwang plums na may magandang kalidad at sariwang amoy. Ang mga plums ay dapat magkaroon ng isang makintab na balat na hindi madaling masira at ang mga ito ay dapat maging malambot ngunit hindi malagkit kapag hinawakan. Ang kulay ng plums ay dapat magpakita ng malinaw na kulay pula na nagpapahiwatig ng kanilang kasariwaan. Isa pang mahalagang aspeto ng pagbili ng plums ay ang pagpili sa tamang halaga. Ang mga presyo ng plums ay maaaring mag-iba-iba depende sa lokasyon at kung gaano karami ang kasalukuyang supply. Karaniwan, ang mga plums ay maaaring maging medyo mahal, lalo na ang mga imported na uri. Ngunit sa pamamagitan ng pagiging mapanuri at pagpunta sa mga pamilihan na nag-aalok ng mga makatwirang presyo, maaari mong mahanap ang mga plums na nararapat sa iyong budget. Sa pag-uwi ng mga plums, mahalaga rin na alagaan ang mga ito upang mapanatili ang kanilang kalidad at lasa.
Iwasan ang pagpapadami ng mga plums sa loob ng isang magdamag upang hindi ito mabulok. Ilagay ang mga ito sa isang lugar na malamig at mahangin upang mapanatili ang kanilang sariwang estado. Kapag handa ng kainin, hugasan muna ang mga plums ng mabuti at siguraduhin tanggalin ang anumang dumi o residue sa kanilang balat bago paghandaan. Sa pagtatapos ng araw, ang pagbili ng mga pulang plums sa Pilipinas ay isang paglalakbay ng kasiyahan at kaligayahan. Sa pamamagitan ng pagtuklas sa mga pamilihan, pagpili ng mga sariwang produkto, at pag-alaga sa mga ito, maaari mong masiyahan sa tamis at lasa ng mga plums sa bawat kagat. Ang mga plums ay hindi lamang isang simpleng prutas, sila ay simbolo ng kaligayahan at kalusugan na maaaring hatidin sa bawat tahanan.